Magandang araw, mapagpalang araw po sa inyo. Kumusta mga kaibigan? Ito mga lods, yung aking ginagamit na motor, yung Sniper. Pero ang pag-uusapan po natin ngayon mga kaibigan ay yung tungkol po sa kapote kasi nga po laging naulan ngayon kaya may bagyo pa. Gusto ko lang po i-share yung ginagamit kong kapote. Di ko naman po sinasabi na ito po yung pinakamaganda kasi ito nga po pala mga lods, hindi po ito sponsored video. Bali gusto ko lang po sa inyong i-share kasi ito ang gamit ko. Ito mga kaibigan, bali pangalawang beses na akong bumili ng kapote na to. Talagang kumbaga subok ko na. Marami na rin po kasi akong nabili na iba't ibang klaseng kapote pero wala pa rin talagang tinatagos. Ito mga kaibigan, yung dalawang klase kong kapote, yung neon green, bali binigay po sa akin yan ng kaibigan ko na nagtatrabaho sa pier. Di ko pa po yan nasubukan, di ko pa po nagagamit kasi ang talagang ginagamit po ito yung itim na NHK. Kulay asul po pala yan, bali yung lagayan lang niya yung kulay itim. Ito mga kaibigan, na talagang subok ko na to, bali dalawang beses na akong bumili niyan. Itong kulay neon na kapote na to, bali bibigay ko to sa tatay ko kasi nagbubukid siya. Kailangan niya to sa kanyang taniman. <laughs> Ito mga kaibigan, okay naman siya. Mukhang okay naman tong raincoat na to. Ang ating po kasing mga kapote, kailangan medyo maluwag po sa atin. Halimbawa, kung large po yung sukat nyo ng katawan nyo, kailangan po yung kapote nyo ay XL. Kasi na-stretch o kaya nababatak po, nahahatak po kasi yan yung mga tahi, kaya dun po pumapasok yung tubig. Kaya kailangan mas malaki po sa inyo ng konti, hindi yung sobrang fit po sa inyo. Kasi talagang mahahatak po yan, yung mga tahi niyan, dun po yan papasukan ng tubig ulan. Ang mga kapote kasi mga lods, mga kaibigan, bali may ilang millimeters lang ng tubig ang kaya nilang i-absorb. Kumbaga, kung sa tubig ulan tapos tayo nagmumotor, mas malakas yung tama sa atin, kaya mas madali pong pasukin talaga ng tubig. Pero yung mga mamahalin na mga kapote, katulad po ng Columbia, ng North Face, di ko lang po talaga alam kung talagang kahit na pangmalakasan na sobrang lakas po ng ulan, ng bagyo at ng hangin, talagang di po sila pinapasok kasi nga po napakamamahal ng mga kapote na yon, ng mga raincoat na yon. Kaya siguro baka hindi sila tatablan o kaya papasukan ng tubig. Pero eto mga lods, mga kaibigan, itong binili ko, talagang sobrang subok ko na siya. Gamit na gamit ko po siya kapag uwi ako ng Bicol na minsan malakas po yung ulan. Tapos ngayon na laging naulan, ito po talaga yung gamit ko. Di ko po sinasabi na ito na po talaga yung pinaka the best o pinaka maganda at talagang hindi tinatagos. Pero sa experience ko mga kaibigan, talagang okay na okay po siya. Ayan mga lods, yung gamit ko na NHK, hindi po siya sponsored video. Wala pong kinalaman yung NHK rito, pero talagang subok ko po siya sa gamit, lalo na kung malakas po yung ulan. Talagang hindi po ako tinatagos niya, hindi po pinapasok ng tubig. Kahit na ngayon na may mga bagyong dumating, talagang gamit na gamit ko siya sa pagpasok sa aking trabaho. Sobrang napakasulit po nito sa akin. Talagang ito po yung pinaka the best na kapote sa ngayon na ginagamit ko. Papasok po ako ngayon mga kaibigan sa trabaho, madaling araw. Andito ako ngayon sa aming barangay na pinagbuhatan dito sa Pasig. Ito mga lods, gamit ko ngayon yung kapote na NHK. Talagang sobrang sulit at maganda, hindi po talaga siya pinapasok ng tubig. Ngayon mga kaibigan, may bagyong Dante, pero sobrang sulit talaga siya mga lods, mga kaibigan. Ngayon mga kaibigan na maulan, kumbaga hindi naman siya ganun kainit yung pakiramdam, pero kapag walang ulan tapos suot nyo to, talagang sobrang init. Kasi ganoon naman po talaga yung mga raincoat, yung mga kapote na talagang mainit po yan. Tapos sa loob kasi mesh po yan loob nito, kaya medyo maganda-ganda sa pakiramdam. Kaya minsan mga kaibigan, kapag nakakarating na ako sa aking pinupuntahan, tapos gamit ko to, ang talagang nababasa lang ako ng pawis. Kasi mainit talaga siya mga lods, mga kaibigan, itong kapote na to, pero sobrang sulit sa tag-ulan. Talagang hindi po kayo mababasa o kaya papasukin ng ulan. Sa totoo lang mga kaibigan, napakarami ko na pong nasubukan ng mga kapote. May mga number pa yon, talagang grabe, pero halos <laughs> talagang parang wala akong suot nun. Sobra akong basa, lalo nang bumiyaya ako ng Bicol. Talagang halos lahat, buong katawan ko basang-basa. Lahat, <laughs> talaga pati panloob ko hanggang dun sa baba. Sobra akong basa nun. Parang wala ka talagang suot na kapote. Pero eto mga lods, mga kaibigan, nung nabili ko, nakita ko lang siya na may nakasuot nito, subukan ko kaya to. Kaya ayun mga lods, mga kaibigan, sobrang sulit po talaga nito. Katulad po ng sinasabi ko, hindi po to sponsored video, wala pong kinalaman yung NHK. Kumbaga talagang gusto ko lang i-share sa inyo na talagang para sa akin, kasi gamit ko po talaga, talagang napakasulit, napakaganda nitong NHK na to, na kapote. Pero may mga nakita rin ako kaya nabasa sa YouTube at Facebook na kumbaga parang mas maganda pa rin gamitin yung parang green kapote, yung parang PVC. Parang masulit yata yon, tapos mas mura pa. Kaya sa inyo mga lods, mga kaibigan, kung ano po yung gusto nyong kapote, hindi ko naman po sinasabi na ito yung pinakamaganda at pwede nyong gamitin po talaga. Kasi ito, pero subok na subok ko talaga tong NHK, kaya para sa akin ito yung pinaka the best. Sa dami ko na pong nasubukan na mga iba't ibang klase ng kapote, ito lang po talaga yung hindi ako nabasa at hindi po talaga ako <laughs> pinasukan ng tubig yung habang suot ko to, habang nasa biyahe. Katulad po nito na maulan at malakas po yung ulan, hindi po talaga ako tinatagos dito. Katulad nga po ng sinasabi ko, may mga kung ilang millimeter lang ng tubig ang kayang i-absorb ng mga kapote. Pero siguro, pwera lang sa mga mamahalin ng mga kapote. Lalo po sa atin mga kaibigan na nagmumotor, kaya talagang mas malakas yung tama sa atin ng tubig kasi sinasalubong natin yung ulan, tatamaan pa tayo ng hangin na may kasamang ulan. Kaya talaga kumbaga napakalakas ng dating sa atin ng tubig. Ito mga kaibigan, yung materials ng green na kapote na binigay sa akin, sakto lang yung kapal po niya. Kumbaga eto mga lods, yung NHK medyo makapal-kapal lang po siya ng konti, pero hindi naman po katindi o kalayo yung kanilang diferensya ng kapal ng kanilang mga materials na ginamit. Pero ito po kasing NHK, kumbaga parang mas makapal po talaga, kaya medyo hindi po siya talaga pinapasok ng tubig.
At maganda po talaga yung materials na ginamit po niya rito sa kanyang kapote. Kung gusto niyo po bumili mga kaibigan, mga lods, mayroon po rito sa Shopee, tapos sa Lazada, NHK Helmet ang nakalagay po niya ron, official store ng NHK Helmet. At ang price po nito mga lods, mga kaibigan, na binili ko dati, 2.8 po ata yun kung hindi ako nagkakamali. Maganda po siya at sulit po talaga gamitin. Hindi po ako tinatagos ng tubig dito kahit malakas po yung ulan na sinagupa ko habang papasok at nasa biyahe ako. Yun lamang po mga kaibigan, mga lods, mag-ingat po kayo palagi, lalo ngayon na laging naulan dahil sa habagat at may mga bagyo pa. Ingat at pray po tayo palagi. Maraming maraming salamat. Di ko po sinasabi na ito po yung pinakamaganda at pinakasulit na kapote. Kumbaga subok ko lang. God bless po. Mabalo sa indo.